Kayo na naman! Bossing!
<laughs> Na-C F yung isa.
Aray ko!
<laughs>
Ah, ah, yeah. Mm. Laban na to na isipin pa. Ikaw ang nasa isip pa. Lagi ka na lang na sinisinta.
Ano ba?
Tama kang galit at sisinta. Tanggalin mo na ang damit.
Okay na pa.
Hindi ka mabibitin sa halik. Sa ha.
Pakita mo, beat.
Laban na to na isipin pa. Kumbaga lagi na lang halik, wala na pang iba. Hindi ikaw, wala na ba? Magtitiis pa ba? Yan ang mga ngiti, yan ang sakit mo sa mata.
Gagi sa likod.
Ah, di ko na alam ba't pa rin ganito. Sumalo, tumalon, binigay ang lahat. Puta para yun sa maling tao. Kaya tanggalin mo na ang damit. Hindi ka mabibitin sa halik
Puta, meron sa likod. Ba yan?
Ito, si Green Man.
na. Ah, yeah, na.
Patay.
Sa'yo halik na. Ah, mm, yeah, yeah. Lumapit ako sa'yo. Ah, tumingin ka sa harapan ko. Mm, tumatama pa pala to ang mga maga mo. Kahit di ko na gusto.
Uy, lumipad! Naiwan, naiwan yung katawan.
Ah, tanggalin mo na yung damit, ba't bitin?
Kaunti. May Green Man dito kalaban namin kanina doon.
Halika na baby, wag kang mainggit. Sa tabi ko, umupo, makakapatingin, baby no regrets. Ang galing mo nang gumiling. Yeah, yeah.